Sa mapagpalang araw po sa inyong lahat, mula po dito sa St. Mary's Cathedral, hatid ko po ang ating unang pagbasa at pagninilay sa araw na ito, February 2, 2024, Biyernes. At ngayon po ay kapistahan ng pagdadala kay Jesus na Panginoon sa Templo. Ang ating pong unang pagbasa at pagninilay ay hinango sa aklat ni Propeta Malakias, chapter 3, verses 1 to 4. Ito ang sinabi ng Panginoong Diyos: Ipadadala ko ang aking sugo upang ihanda ang daraanan ko. At ang Panginoon na inyong hinahanap ay biglang darating sa kanyang templo. Darating ang pinakahihintay ninyong sugo at ipapahayag ang aking tipan. Ngunit sino ang makatatagal pagdating ng araw na iyon? Sino ang makakaharap pag siya'y napakita na? Siya'y parang apoy na nagpapadalisay sa bakal at parang matapang na sabon.
Darating siya para humatol at dadalisayan niya ang mga saserdote tulad ng pagdalisay sa pilak at ginto. Sa gayon, magiging karapat-dapat silang maghandog sa Panginoon at ang mga handog na dadalhin ng mga taga-Huda at Jerusalem ay magiging kalugod-lugod sa Kanya tulad ng dati. Ang salita ng Diyos. Muli po, isang mapagpalang araw sa inyo pong lahat. Ngayon po ay ginugunita natin at pinagdiriwang ang kapistahan ng pagdadala kay Jesus na Panginoon sa templo. At nawa sa araw na ito ay mapagnilayan muli natin, no, kung paanong bagamat si Jesus ay anak ng Diyos ay tinupad ng kanyang mga magulang sina Jesus at si Maria at si Jose na dalhin ang kanilang anak sa templo upang ihandog. Dahil sa kanila pong kaugalian o tradisyon ng bawat panganay na lalaki ay inihahandog sa Diyos. Na ito rin naman yung naging katuparan ng propesiya sa aklat ni Malakias na darating, no, ang isang tagapagligtas, darating ang isang sugo ng Diyos upang iligtas ang mga tao at natulungan na maipakilala muli at mailapit ang mga tao patungo sa Diyos. Ganon din nawa, no, sa atin, pinaalalahanan tayo, no, nung nakalipas na linggo ay pinagdiwang natin ang kapistahan ng Santo Niño, pag-alala na ang ating Panginoong Hesus ay minsan nang naging bata. At ganon din po, no, sa pagdiriwang ngayon, nawa patuloy natin at pagsumikapan na madala po ang mga bata sa templo, maipakilala o madala natin ang inyong mga anak habang sila po ay bata pa sa simbahan at mamulat po sa ating mga gawain para habang sila ay lumalaki, unti-unti ay maunawaan nila ang ating mga ginagawa na may kinaugnayan sa ating pananampalataya, lalo tigit magkaroon sila ng pagkilala at pagkatakot sa Diyos upang mas magkaroon tayo ng isang magandang kinabukasan, magandang buhay para po sa ating, hindi lang sa pamilya natin, kundi sa ating pambayan. Muli po, sa mapagpalang araw sa inyo pong lahat.